Princess, positibo nga ang Philippine National Police na natupad nila ang direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tiyaking ligtas, maayos, tapat at patas ang Hatol ng Bayan 2025. Ito'y matapos sila makapagtala ng mahigit 50% pagbaba sa election-related violence nitong 2025 national and local elections. Ayon kay PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil, ang pagbabago ngayong taon ay bunga ng mas pinaigting na seguridad, matibay na koordinasyon sa Commission on Elections at Armed Forces of the Philippines. Kasama rin dito ang maagap na pagde-deploy ng mga tauhan sa mga election areas of concern. Batay sa pinakahuling datos, 49 na election-related incidents ang na-validate na ng PNP. Mas mababa kumpara sa 105 insidente na naitala noong 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Sinabi pa ng PNP Chief, ang mas mababang ERI ay malinaw na patunay ng mas matatag na pagbabantay ng PNP lalo na sa mga rehiyong itinuturing na areas of concern. Mula sa Kampo Crame, J. Mark Tagala ng Radyo Pilipinas para sa Balitang Pambansa.